Bagong taon na at isama niyo sa bucket list niyo itong Manila Zoo located at Malate, Manila, Philippines. Hello mga ka-Jamson! Kasama ko nga pala ang aking asawa, ang aking magandang friend at ang aking mga anak na si Aika at si Will, at nandito kami ngayon sa Manila Zoo. Pagkapasok namin, ang una naming nakita ay si Vashmali, or also known as Mali. And she was the only elephant here in the Philippines. Sa kasamaang palad, a few days after naming nabisita ang Manila Zoo, Mali passed away. We were just so glad na naabutan pa namin siyang buhay. Tuwang-tuwa pa nga kami dyan kasi first time naming makakita ng iba't ibang hayop tapos ang tatanda na namin. Meron din sila ditong mga malalaking pagong, tapos yung ibang mga hayop hindi ko na alam kung anong tawag dito. Pero ayon kay Google, ang tawag dito ay capybara. And they are known as the largest rodent. Meron din silang tiger at saka tigress. At first time ko ding makakita ng lioness at saka lion na nagsasunbathe. Ang tawag naman dito ay cassowary at meron din silang ostrich, zebra at saka reindeer. Mayroon din sila ditong iba't ibang klaseng ibon mula sa malalaking agila hanggang sa mga maliliit na ibon. Mayroon din sila ditong parrot at saka meron din silang parrot show. Nakakamangha nga kasi marunong mag-raise ng flag yung parrot. Eto nga ang kaibigan ko, di mapigilang mapatigil at mapatingin sa parrot show. Makakakita ka din dito ng mga hamsters, malalaking rabbit, at saka maliliit at malalaking turtle. At sa part na to, you are allowed to pet the rabbit and the turtle. Makakakita ka rin dito ng maliliit at malalaking crocodiles. Ito naman ay isang pool of turtles, mga baby turtles. Tapos sa part na to, you can hold a snake at pwede ka rin magpa-picture. And of course, hindi ko trinay kasi hindi ko kaya yon. Marami kasi akong mga unwanted experiences sa ahas. Muntik ko nang maapakan, muntik ko nang mahawakan. Hay nako, mas takot pa ako sa ahas kaysa sa multo eh. Panay hawak nga ako sa asawa ko pagpasok namin dito. Aside sa malalaking ahas, mayroon din maraming maliliit na ahas. At sa isang air-conditioned room naman, makakakita ka ng iba't ibang klaseng reptiles at mga sea creatures. I'm sure na mag-e-enjoy talaga yung mga chikiting nyo dito. Tapos mayroon pa silang mga playground for kids dito, kung saan makikita nyo yung iba't ibang klaseng unggoy through a glass wall. Napaisip tuloy ako kung bakit sabi ni Charles Darwin nagmula tayo sa unggoy. Parang ang ganda mo naman masyado para maging kamukha ng unggoy. Mayroon din silang butterfly display dito. Nung pagpunta kasi namin, hindi butterfly season. Alam niyo bang ang average lifespan ng butterfly ay two to four weeks lang? Kaya dapat tayong magpasalamat at naging tao tayo. By the way, nasa one hundred to three hundred pesos lang yung rates nila dito. Pag ikaw ay from Manila, one hundred pesos lang yung babayaran mo. Pag non-resident naman, nasa three hundred yung babayaran mo. Tapos may twenty percent discount yung mga senior citizen at saka yung mga P W D. Tapos yung nasa Two years old and below, free na at wala nang bayad. And I recommend na mag-register na kayo online at manila zoo dot p h. O ano ba yung hayop na gustong-gusto nyong makita? Comment down below! So, eto lang muna for today's video. Thank you for watching. Amping!